Guys, anong balita? Ito, nanahi ako, um, nagka-cut ako ng pattern. Diyos ko, tagal ko nang ginawa to. So, yung pattern, ayan, computerized siya. Bale, kung sa Paris kayo, ano, may mga, and also any other areas, may mga nagagawa ng computerized uh, patterns. So, ang ibig sabihin nun, pwedeng sila yung gumawa ng pattern, pwede rin sila yung, um, how to say, yung mag-grade. Ang ibig sabihin ng grade is, sila yung gagawa ng iba-ibang size para sa ano. So, kung gusto mo na ready to wear, ganun, yun, sila yung gagawa nun. Anyway, naka-long overdue na to. Matagal ko na siyang pinaprint. Ngayon ko lang kinakat kasi ngayon lang ako may time. Ganyan. Anyway, ang dami ko nakitang tela kanina. Nakita niyo yung video ko kanina. Ano, ang dami magandang tela. Ang dami ko naiisip. Kaya lang naisip ko, alam mo yung, um, yung ninenervyos ka pang gumawa ng mga things kasi hindi mo alam kung alin bebenta and ayaw mo masayang yung, yung tela. Alam mo yun, part of me, gusto kong mag, uh, produce ng sampung pieces, let's say. Tapos, ganun. And then, another part of me, naku, isa-isa lang. Kasi ganun, alam mo yun, may pagka-conservative. Siyempre, pinaghirapan mo yung pera mo. Anyway, yun lang. Yun lang yung naisip ko. Pero parang, sige nga, itry ko muna. Kasi lagi ko naman tinatry na isa-isa lang. Pero parang, minsan, kapag may nag-order ng ganitong size, nagpapanik ako na, ah, may tela pa ba? Meron pa ba nun? Alam mo yun, hindi ko naman siya pwedeng hakutin lahat ng tela, no? Sana, may, sana, sana all may ganun. And also, kung may pera man ako, wala akong space para itago lahat ng tela na yun. Diyos ko. Baka bumigay yung bahay ko. <laughs> Sa bigat. Actually, yung tela mabigat, di ba? Mabigat yung tela, no? Lalo na yung rolyo. Ganon. Iniisip ko pa nga lang, alam mo, ang swerte natin sa Pilipinas, meron tayong jeepney. <laughs> Kasi di ba mahaba yung rolyo ng tela? Sa taxi, kahit mag-Uber ako, siguro van, yun, pwede van, no? Kasi pag sa Uber, baka makita nila yung rolyo ng tela ko, mahiya sa akin. Yun, naalala ko pa bumili ako ng tela na ano, sinakay ko sa tricycle. <laughs> Dalawang rolyo ng tela, kinaya, kinaya ng driver, di ba? Tapos nag-taxi na lang ako pa uwi. Tapos nag-bus, o di ba? Ang layo talaga ng binahe ko. Pero yun, yun lang. Nakaka- nakakamiss yung biyaheng Pinas. Ganon. Anyway, kayo, anong agenda nyo? At saka isa pa, ako lang ba to? Ang dami nagpo-follow sa akin from Thailand. Bakit? Dahil ba pinapanood ko si Miss Thailand? Alam mo yun, paborito ko si Thailand Girl. Miss Thailand tuloy. Si Thailand Girl, tawang-tawa ako sa kanya. So, after, so lagi ko siya pinapanood. Eh, Filipino naman siya. Eh, I don't know. Kasi ang daming Thai. Hello, sawadika. <laughs> I don't know why you follow me. I, it's in Tagalog this account. Anyway, ano ba yan? Nag-English daw. Have a nice day.